Yeah, yeah.
Hello po sa lahat, mga bagong ganap, kina Liza Soberano, at Enrique Gil. At sa mga nagpapakalat, na magkasamang umalis daw sa Pinas, sina Jeffrey O, at Liza Soberano.
Ay pawang, paninira lamang po yan. Sa katunayan, namataan sina Liza Soberano, kasama si Kimi, na nagpunta sa Ateneo de Manila University. At spotted din siya, kasama ang Julogs team, sa isang restaurant.
At sa ibang araw naman, namataan sina Liza Soberano, Kimi, and friends, sa Belo Residence. Walang bahid na galit, at lungkot, sa mukha ng dalaga. Ganon din si Enrique Gil, sadya lang, na masaya sila pareho. Dahil buo, at di sila naapektuhan, sa mga bashers, samantala, si Enrique Gil naman, ay namataan, kamiting ang mga boss na sina Sir Ranvel Rufino, at Miss Riza Pascua. Si Miss Riza Pascua ay isang Managing Director, Live Nation, Philippines, signaling further growth across Asia. At spotted muli, si Enrique Gil, with Lucky Girl fan. Ayon pa, sa nakalap nating impormasyon, magkasama ang magkasintahan, pero di na sila kumukuha ng litrato, para ma-share, sa social media. At syempre, aware na dyan, ang mga LizQuen fans, para ano pa, para i-bash lang, ng i-bash, ng mga mapanirang kapwa nilang Pinoy. Maalala nyo pa ba, sabi ni na Ogie at Christy noon. Sila Enrique Gil at Liza Soberano lang daw ang makapagpatunay kung hiwalay na ba sila o hindi. At nasabi pa ni Ogie Diaz, kailangan nilang magsalita para matuldukan na ang haka-haka ng marami. At nagkaroon nga ng pagkakataon ang T V Patrol upang tanungin si Enrique Gil sa estado nila ni Liza Soberano. Malinaw ang sagot ni Enrique na okay na okay sila ni Liza Soberano. Understood na going strong ang relasyon nila, pero anong napala ni Enrique Gil, binash lang siya, at sinabihang sinungaling. Kaya sa ngayon, mas mainam na lang, na tahimik ang kanilang relasyon, bahala na ang mga bashers kung ano ang sasabihin nila, basta tuloy ang relasyon ng dalawa, at focus pareho sa kanilang trabaho, kaya tama ang LizQuen fans, hanggat walang salita na manggaling sa LizQuen couple na hiwalay sila, ibig sabihin lang niyan, buo pa din sila hanggang ngayon, maging masaya na lang tayo sa kanila, salamat po.